What is up mga pare ko? And ngayon nga pala meron tayong kinabit na mags dito. Yan, trinay natin. Kabibili lang natin yan kahapon sa Angeles, Pampanga. So yun, binahe pa nga natin yan para lang makuha tong mags na to. Yan ipapalit natin. Ito yung pinagpalitan natin. Original Japan mags yan na 15S. Kaya natin papalitan kasi nga, ayan, tignan nyo naman. 50 series yung gulong. So napaka nipis lang. So hindi yan pa pwede kasi nga yung kapatid ko ay tiga Dingalan. So hindi pa pwede talaga yung manipis na gulong. So ito yung pinalit natin, 13S, pero 65 yung kapal. Kasi sobrang tagtag nito mga pare ko. Yan. Low profile yung gulong na yan. Eh, hindi pa pwede sa probinsya, kailangan palitan. Ngayon naman, may option pa sana dito, kakapalan natin yung gulong. Ang problema, pag kinapalan natin yung gulong, isasayad na siya rito. Yan. Tignan nyo naman kasi yung clearance, parang inches lang yata yung clearance, kaya mahihirapan talagang magkapal ng gulong. Dito, kasi nakakabit na kasi dito ay itong 13S na 65 yung kapal. Pero pag kayo na nakakabit, ito, kapirasong kapiraso na lang yung clearance. So parang ganyan na lang yata yung clearance nun. Kaya hindi na pwedeng magkapal ng gulong. Kaya yan, ang naging option na lang ay palitan ng mags na 13 inches para bumawi na lang dito sa kapal ng gulong. So yun, nabili pa natin tong mags na to na may kasama pang gulong. So sobrang ang kakapal pa ng gulong. Ayan, makikita nyo, 90%. So stock nga pala to ng Alto. Tamang-tama, PCD 100 din yung size niya. Tapos 4 holes. Tinesting lang natin para makita kung maganda nga. So yun, maganda naman. Ayan. Ang kagandahan lang ay nakalabas siya ng konti rito. Ayan. So okay na okay na yan. And then pwede pa tayo magkapal ng gulong. Dahil sa 65 to, pwede pa tayo magdagdag kahit 70. Ang gagawin namin, pupunta pa namin ngayon sa tire center to para ipa-wheel balancing. Para sure talagang maganda yung magiging alignment nito dito sa Da64. So yun lang mga pare ko. Maraming maraming salamat sa panonood. Right.